Isang mapagpalang araw na naman po sa atin lahat at dahil magaling na nga po si Inday at nakalabas na tayo ng lungga, ayan, kailangan natin ng more, more, more energy. Kaya ngayon pong araw na ito ay magluluto po tayo ng atay ng manok or chicken liver. At ayan na nga po, ginisa ko na yung ating luya, sinunod ko na po dyan yung ating bawang at pahalu-haluin lang po natin at isinunod ko na nga po dito yung ating sibuyas. Ayan na nga po mga mamshi, nagsama-sama na ang ating mga sibuyas at luya. Ngayon naman po itatalbog na natin sa kaginawahan yung ating atay ng manok or chicken liver. Ayan, halu-haluin lang din po natin. At makalipas nga po pala ang isang minuto, ah, ganito na po ang itsura niya. Ayan, nagtubig-tubig na po. Nilagyan ko na rin po dito ng mga pampalas, light sauce, at saka yung mga dark sauce. Ayan po, nilagay ko na po. Ayan, maraming maraming salamat nga po pala sa inyo sa walang sawang pagsuporta nyo po kay Inday. Kung hindi pa po kayo nakapollow, please follow po. Mag-iwan po kayo ng comment at babalikan ko po kayo. Paki-like at share nyo na nga rin po pala itong aking video kung nagustuhan nyo po. Naglagay na nga rin po pala ako dyan ng kalahating can ng Sprite at tinakpan ko lang po. Makalipas po ang ilang minuto, ayan po, naglagay po tayo dyan ng rice vinegar para lalong sumarap. Konti lang naman po ang aking inilagay. At ayan na nga po, isusunod ko na po dyan ilagay yung ating red chili at saka green chili. Ayan po, pakulukuluin lang po natin at dahil luto na nga po siya, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless!